Nananawagan ngayon si Cotabato Schools Division Superintendent Romilito Flores sa Local Government Unit, PNP at iba pang otoridad na mas paigtingin pa ang seguridad, partikular sa paligid ng paaralan para masiguro ang kaligtasan ng mga guro at mag-aaral. Kaugnay ito sa nangyaring pamamaril sa principal sa Midsayap, North Cotabato. Sinabi ni Flores, ang nangyaring pamamaril sa principal ay kinukonsidera rin niyang pag-atake sa paaralan. Ang eskwelahan ay kinikilalang Zones of Peace o isang sagradong institusyon sapagkat ito ay lugar para sa kaalaman. Ayon pa sa kanya, kinakailangang magkaroon ng dagdag na checkpoints, police visibility o barangay peacekeeping action team para sa dagdag na seguridad.
Na istoryahan nga butangan diha og checkpoint o detachment at sa eskwelahan para makuan kini mga pangitabo ug dili lamang kana tanang eskwelahan, especially kini mga busy schools nato, dagko mga eskwelahan, mabutangan og police visibility or mga BPAT ba nina na ma-ensure nato, no, ang security sa ato ang mga teachers o sa ato ang mga estudyante.
Mariin ding iminungkahi ni Flores ang pagkakaroon ng coordination. Pakiusap niya sa mga guro na kung may banta silang natanggap, ay ipagbigay alam agad sa tanggapan.
Always gina ko ginasulti sa ato mga teachers, sa ato mga principal. So adunay threat sa ang kinabuhi bisag maunsa ba nina, dapat maka-coordinate gyud kita diha sa ato ang mga local and proper authority in the locality para ma-ensure ang safety and security.
Cherry May Exim Tapia, NDBC, Bida Balita.